<laughs> Hindi na wow! Okay, good morning, good morning sa inyo po lahat. Alin na po tayo, mag-almusal muna po tayo kasi mamaya magluluto tayo ng masarap na shrimp. Ano po, saka yung ano, yung crabs. Yes. Tapos, siyempre, alam mo nandito tayo sa Bicol, gata-gata muna. So, bali mag-almusal muna tayo para para medyo malakas tayo mamaya. Kasi meron tayong tatrabahuhin. Magdi-D magdi-D I Y mamaya, no? So, kape-kape muna tayo. Maaga pa naman. Mag-live video tayo mamaya. Ah, shout out nga pala dito kay uh, Vinci Rosal, ano po? Ayun, oh. Ayan, oh. Ayan, Uswag Tabaco. Ayan, oh, Uswag Tabaco. Shout out sa iyo, Vinci Rosal. Good morning. Okay. Mamaya, magluluto tayo ng uh, shrimp. Yung native na shrimp, inuli ko yung kagabi. Uh, gagataan lang. Tapos, ito na. Hmm. Ito naman, uh, yung pagkain natin, uh, mga native lang. Ano to? Galyang. Nakakita na ba kayo ng galyang? Mamaya. Mhm. Sarap. Ipapakita ko sa inyo yung, ano, yung dahon nito. Mangunguha mo tayo ng gulay sa ating taniman. Farm, farm, from farm to table yung gagawin natin. Ito ngayon, ito yung mamaya lulutuin natin ito. Ayan, ayan. Mga yan yun. Ayan ba? Ayan, so nandito tayo guys sa ating fish pond. Ano? Makikita nyo dito, marami tayo ditong tanim. Kaya lang, paano na ito eh, paubos na ito eh. Ito yung ano, ito yung puro pagulong. Ayan o. O, di ba? Ayan. Ah, mga talbos ng kamote. Ayan. Ayun o. Oh. Ayan. Tapos, ayan yung ating ano ha. May mayroon tayo, mayroon tayo dito fish pond. Fish pond ng ano to, ng kasili. Alam mo yung kasili? Ayan oh. Ayan, yan ko hinuhuli yung mga malalaking kasili. Siyempre, mangunguha tayo ng pangsahog natin sa ating lulutuin. O, ayan oh.
Marami na siguro to. Tapos ito yung kinain ko kanina. Ito, ito, yan o, yan o. Yan, yan, dahon. Yan yung dahon ng galyang. Okay, o sige, akyat na muna tayo. Isama pa natin itong dahon, ah, dahon ng lubi-lubi. You know, bilo, sa ibang lugar, bilo-bilo. Kung tawagin ito, bilo-bilo. Ayan. Ayan o. <laughs> Ayan, syempre. Lalagyan natin ng tanglad para ano, para masarap yung luto natin. Ha? <laughs> Yan o. So, ito na ngayon. Ito na yung D I Y natin na kayod, pangkayod ng nyug, ano. So, magkakayod na tayo ng nyug para uh, sa lulutuin natin ngayon. Ganito tayo, mano-mano tayo titira na yan ng nyug. <laughs> So, masarap yung sabaw nito. Ay, dapat hindi sinasayang. Ano to eh, gamot sa tawag ng U T I.
One tubig pa.
Hmm.
One tubig.
Ayan.
Mama, yun na lang.
Puno.
Ayun lang.
Ah, gusto mo, bebe? Gusto mo? Ah. Yan, sabaw ng nyug. Ito lang mga simpleng buhay, mga lods. Pag wala tayong uh, projects, siyempre dito lang muna tayo. Siyempre, nauna yung tanglad, ay yung gata, di ba? Tapos unahin natin itong mga crabs. Ayan, luto na yung ating uh, shrimp. Yan ang native shrimp natin. Ayos na. Ayos, tanglad na tanglad ang lasa niya, ano? Ayos. So, isusunod na natin yan yung gulay. Gilas, bilo-bilo, at saka lalagyan pa natin ng malunggay. Ayan, nakaluto na po tayo. Sige. Kumain na tayo, kumain na. Yay! Yummy, yummy.
Wow!
Ay, meron kaya? Meron kayo niyan, bibi?
Wow! Ito na, ito na. Ito na. Ayan na, oh. Tignan, tignan, wow! Ito yung sinasabi ko sa inyo. Kailangan ng konting sipag. Magtanim tayo. Ano, Boboy?
Hey!
Kakain na tayo, Boboy. Mo.
Kuya na ko.
Wow!
Kain bye.
Mainit pa, bibi. Mainit pa, bibi ko. Mainit pa. Wait lang.
Tingnan mo. Ang laki-laki ko na.
Wow!
School, school na ko.
Ay, school ka na. Very good, very good. Halika na, mapapala tayo, Auntie Mama.
Hintay ko malaki ko.
Bibigyan ka namin ng shrimp. Halika, halika.
Hintay ko malaki ko.
Halika. Ate, bibi.
Hintay malaki ko.
Malaki.
Hintay malaki.
Malaki ka.
Yan.
Kuya ka na.
Wow!
Ah!
Mm, ayan, kakain na kami.
Ah, kakain
Yeah! Ayan si Lola Vic, Lola Vic. Say hello.
Hi, tabi na eh.
Hi! Oh, ayan na.
Hi.
Hi!